Hello guys, kape tayo. Ayan, ito din pala ang kinakape ko. Ayan. Kape tayo, guys. Yung comment, ay, comment, ano ba yan? Yung link nito nasa comment section, guys. Kape tayo. Masarap siya. Ayan. Sarap. Ito, ang batang to naman, nandito na naman siya. What do you want, my darling? Yeah, wait. Kaluluto lang ng rice. Eh, wait lang. Wait for a while. Ano po yun? Ano ang gusto ni Quang Vinh ko? Ayan, kasama ko tong baby na to na lumabas sa Tanaway back eh. What do you want? Ano yun? You are on the camera. See your face there? Are you handsome there? Do you? Is that you? Ah, excuse me. Hi, say hi. Hi. Oh, flying kiss na. Mwah. Mwah. <laughs> Flying kiss na. I love. Ano gusto? What do you want? What? There's no food in here. Lo. Say bye. You say you buy this one. It's good. It tastes good. It's more on dark coffee. Do you want dede? Dede, you want? Mommy will make in the bottle. Do you want dede? What do you want? Oh, no, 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 no. Hot, hot yan. Hot water yan eh. Hindi pa natin na-close. Hindi natin na-close yung hot water, baby. Wait. <laughs> Ayan. Hirap kasi i-close tong thermos natin dito. Ay. Say bye-bye. Say bye. You go and watch now, you see? You watch now. Go watch, watch. Kinabukasan naman ay ako na yung nagbantay kay Papa dito sa hospital at ayan, kauwi nga din pala ni Daddy Lin kaninang umaga, mga 2 a.m. Siyempre, around that time, eh, nilutuan ko din siya ng pagkain niya kasi usually ganun talaga siya kumakain bago kami matulog ulit. Kasi ewan ko ba, nagugutom siya at ayaw niya, hindi kasi siya kumakain ng evening pag nagta-travel siya pauwi ng Baguio kasi daw baka magwasik ng lagim ba sa ano, eh, siyempre, hindi naman basta-basta mapapa-stop yung bus. Eh, ang daddy naman, eh, mabilis yung kanyang metabolism. So, ayun. Siyempre, while kumakain si Daddy Lin kaninang umaga ay sineseminar ko na siya kasi nga maiiwan ang baby Quang Vinh sa kanya. So, tatlo silang mag-aalaga kay Quang Vinh. Pati din naman si Ate Menan ay sinabihan ko nga din pala na tingnan-tingnan na bantayan si Ading kasi medyo malapit naman ang baby Quang Vinh natin kay Ate Menan. Pero si Daddy kasi siyempre hindi niya mabasa kung ano yung gusto ni Quang Vinh. So, ayan, At that time pala ay lunch time na ni Papa. So ayan, oh, pinapakita ko nga dyan pala na ayan, naglilik na yung gatas ni Quang Vinh kasi nga hindi na dede yan for half day already. So ayan, medyo sumasakit-sakit na nga din kasi ano, busog na busog na yung ating dede. Kaya hindi ko matanggal yung jacket ko kahit naiinitan na ako, hindi ko matanggal kasi nga basa na yung aking damit dyan. So yan, ang Papa ay mag more than a week na siya dito. At this time na ano na ako yung nagbantay. Sila ate at kuya kasi yung nagsasalita na magbantay kasi nga ako ay hindi ako makapagbantay dahil meron tayong bunso na inaalagaan at bawal naman ang bata at baka yung bata pa ang magkasakit. So yan, inaantay ko na pagdating ni husband eh ako ang magbantay. So yes, at this time ay Saturday. So ayan na nga, ito naman yung kinagabihan. Nagtatampo ang Quang Vinh, the whole day hindi niya ako nakita. Oh. Nandito si Mami, wala siyang pakialam, oh. Huh? Wala siyang pakialam. Hindi mo na ako kilala? You don't know Mommy already? It's Mommy naman. <laughs> It's Mommy. Mama? Yeah, oh, Mommy. Mommy. You forgot Mommy already? Huh? Forgot Mommy? It's Mommy. Oh, so suwawa naman yan. Sorry na po. Sorry na po. Ay. <laughs> Ang sama nga ng loob ni Baby Quang Vinh sa akin. Ayan, tignan nyo naman sa kanyang mukha. At ayan na nga, sa kamamadali naman ni Daddy din na kanina ay nakalimutan naman niyang palitan ng diaper ang Baby Quang Vinh natin. Okay lang naman kung ihi lang, pero hindi kasi mayroon na siyang gold. Kaya bumalik ako dito sa room at kunin yung aking wallet dahil inutusan ko nga si Ate Kim Kim na puntahan dito. Pero hindi niya mahanap yung room ni Papa kaya ako ulit yung tumaas. So ayun, iniwan natin ulit ang Baby Quang Vinh na umiiyak dun sa labas kay Ate Kim Kim. Kinuha ko lang naman na yung aking bag dito kasi mamaya-maya din naman ay darating si ate na siya yung na night shift dito kay tatay. Eh, hindi na ako nagpaalam kay tatay kasi nagpaalam naman na ako kanina at ayun na nga, sinabi ko na nandun kasi yung apo mo na umiiyak dun sa baba, naiwan ko. Hindi nga din pala ako nag-video nung pumunta kami dun sa grocery dito sa gilid ng hospital. Kaya ayan, nakapalit na din pala ang Baby Quang Vinh natin. At eksakto naman na around 7:30 or almost 8 eh nandito na si ate, kaya tayo ay nakauwi naman na. Ayan, ang Baby Quang Vinh nasa car na, pero ayan, hindi niya ako pinapansin. Ang bata naman nito. Oh, galit pa ba ang baby ko?
You still get mad?
Nakausap ko nga ang Baby Quang Vinh natin, pero ayan na nga, hindi ako pinapansin hanggang sa pag-uwi namin. Ayan, nakakaano naman tong Baby Quang Vinh na to, isang beses lang naiwan eh, ganyan na siya kay mami niya, oh. Kahirap naman iwan tong batang to.
Kinabukasan naman ay sabi ni Daddy Lin na buksan ko yung ref at i-steam ko daw ito. Eh, hindi ko to nakita kanina kasi ngayon nga diretso tayo sa kahapon pala kasi dumiretso tayo ng hospital, so hindi ko to nakita. So ngayon niya lang sinabi na i-steam ko nga daw ito. So ayan, sakto naman din na magluluto tayo ng rice at isasabay natin siyang i-steam. Sabi nga din pala ni Daddy Lin ay binigay ito ng ka-workmate niya kasi yung asawa ng ka-workmates niya ay umuwi sa kanila nung New Year, Lunar New Year, kaya ito ay nagdala siya ng mga ibang foods. So ito, isa din nga din si Daddy Lin na binigyan dahil nga si Daddy Lin ay ilang dekada na din, dekada na ba, <laughs> na hindi umuwi during Lunar New Year kasi usually dito siya dahil nga sa trabaho niya. So yan, buksan natin at tignan natin kung anong meron sa loob. Ready na ba kayo? Ayan, oh.
Wow!
Mabango nga din pala ang amoy nito at amoy na amoy ko nga nung kaninang pagbukas ko pa lang. Kasi kanina nung hindi ko pa nabubuksan ay yung amoy ng leaves yung naaamoy ko. Pero ayan na nga, oh, hinati ko na nga din at tikman natin. Ayan, sabi nga ni Daddy Lin ay sticky rice nga yung rice nito at saka yung munggo na ano ba yun? Munggo na peeled na, natanggalan yung ano niya, yung balat. At saka yung nasa middle meat, ayan. Pork meat nga din pala yan, ayan dyan. So, yan, ang bango nga, masarap nga din pala siya. Maganda siyang pang tanghalian or yung pang merienda ba. Ayan, kasi mabigat din siya, eh, mabigat sa tiyan din kasi ito. Kaya ayan, oh, maganda siyang pang lunch. At hindi ko nga din pala ito na-share kina ate dito dahil nag-isa nga lang din itong binigay kay Daddy Lin. Bali sa susunod, baka matutunan natin itong gawin at ako na lang din ang magluluto at dami-damihan ko para kasya sa ating lahat. Salamat sa panonood.